Oversight. Dapat uh, papuntahin dito ang S S S at uh, panugutin. Yung ninety-three billion na utang, eh, isang sinyales na yan na may management problem. Dapat makolekta yung uh, ninety-three billion na yan. Mm-hmm. At uh, explain kung bakit may utang sa kanila yung, I would assume, mga ano yan, mga establishmento yan. At uh, hindi nila kinokolekta. At lumobo ito eh. No? So ano ang gagawin nila para makolekta yan? Uh, ano ang ginawa na nila para makolekta yan? At uh, anong remedy? No? Dahil yung mga hindi nagbabayad, pinapakawala mo lang. Ang pinapaparusahan ngayon, yung mga nagbabayad, yung mga masisipag mag-remit. No? So, hindi, hindi patas yung ganyan na pangyayari. We have to look at it holistically, hindi lang yung pagtaas ng premium and then para magbigay ng dagdag benepisyo. But tingnan rin natin yung mga kakulangan nila at hindi na ginagawa ng management, katulad ng pagkokolekta ng utang. Isa rin na dapat tingnan dyan yung investments. No? In theory kasi pag ang pension, pag nagbigay ka, yung investment na binigay mo o yung pera na binigay mo, ilalagay sa investment para yung investment ang kikita at siya rin ang magbabayad ng iba pang mga benepisyo. Kaya uh, self-sustaining ang tawag dyan. No? So, titingnan rin natin baka yung mga investment nila ay low-yielding investment o hindi kumikita. Kasi lumalabas na ito ngayon, so I'll also file a resolution.